Yan yung aking niloloto. Patatas, carrot, uh, red pepper. Ayan, ayan. Yung aming ulam ngayon. Mayroon yung sauce guys. Mamaya balikan natin yan. Ayan. Ayan guys, yung aking niloloto. Ayan. Minodo na may mushroom yung guys. Yung aking niloloto. Ayan Oh. Kita niya na yan Oh mushroom ilagyan ko na ang mushroom bell pepper tsaka green pepper at tsaka carrot patatas, ayan diba hindi ko na pinakita yan guys yung pag ano yan yung pag loto yan loto na guys yung aming ulam, ayan na oh Yummy, yummy, ulam. Loto tayo ng laswa, guys. Ay, may bay, okra pa isa. Maloto naman yan siguro. Ayan, ulam namin ngayon, guys. Lagay natin itong isda, guys. Tapos, takpan natin yan, guys. Ayan na siya, guys. Ayan. Pinirito ko yan para masarap. Masarap siya, guys. Ayan. Ayan. Luto na siya. Pwede na to. Yan. Ngayon ay araw ng Sabado, guys. March 22, 2025. Ayan yung ulam na naman namin, guys. Last na naman, guys. Ayan, last Giniling with carrots, saka patatas. Eh, gusto na naman ni ate. Ayan. Ang aming ulam for today.